Yes, good afternoon. Welcome to my YouTube channel. Ayan, matagal-tagal na po tayo hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel, mga kapatid, mga puso, mga pamilya, mga kaibigan, dahil bukod sa busy po tayo sa tubuhan, busy tayo sa palayan. Ayan po. Mula dyan hanggang doon sa taas. Ayan. Saka yun po, dito, nabaha na tong kanila. Noong man, ay Monday, saka Tuesday, binaha po sila. Ayan. At ayun po, may landslide doon. Yan po, ibuhay na yan dyan. Itong kasama natin si Master Operator Rosmelmar Tanalion. Yan po, tumulong po sa atin yan dahil nagpaano tayo yung tawag bayanihan. Nagpabayanihan po tayo. Tama, marami rin. Marami rin pong tumulong sa atin. Yung sa kabila, lima. Tapos Rosmelmar, anim, pito, walo po kami. Kita mo yan. Walo. Walo po kaming gumawa. Ayun, yung doon. Paakyat to sa taas. Ayan. Kasi bumaha nakarang araw eh. Tapos ngayon uuwi kami. Ang uuwian po namin. Ayun, yung landslide na yun na isa doon. Sa taas. Doon pa kami sa taas akyat. Kaya ang panahon po, ayan o. Pambun-ambun lang, sisiw lang to rito sa amin. Huwag lumalakas. Yan po si Mister Boyboy at saka si Mister Rosmelmar, Master Operator. At may dala po tayong tubig. Mabigat ah. Galing sa balon yan. Tignan nyo. Ang balon dito dalawa. May inumin at mayroong paliguan. Hindi ko na videohan na. Kasi uuwi na kami. Ano sila, naiwan ako. Makabalik ako. Nakaraang punta ako rito. Naligaw sana ako, pabalik. Hindi ko alam, matanda ako sa daanan. Buti na lang yung aking aso sumama. Magaling din. Pag alam na medyo humihina-hina ako, bumabalik. Pinabalikan ako. Ano po, may mga sitaw. Yun, nakauwi ako. Yun, tingnan niyo po. Ito dalawang beses ito binaha, pero okay na ito kasi mataas-taas na sa kanila eh. Pero yung doon, nag-direct seeding siya ng Saturday. Pag Sunday, tapos Monday, umulan. Kaya binaha. Yung dito, parang dagat dito yan. No? Grabe yan dyan. No? Tapos may landslide din doon. Yan. Yan, wala yan. Dati na yan. Ayun, oh, landslide din. Saka yung isa doon sa malayo.
Daanan natin pilapil na yan. Yan po ang buhay probinsya. Masipag ka lang po rito eh. So lang, init ulan po ang kalaban mo. So hanggang dito na lang po. Thanks for watching. Right. Mabuhay. I'll be back po pag doon ako sa banda sa taas. Right. Ayan po. Pakita ko sa inyo mamaya andiyan saan ako galing. Right.